Mga tambayers, may dala yung aming kusinera ng Dunkin' Donut, mga tambayers. Tapos, inilagay niya lang sa tubig, mga tambayers. Ano naman kayong trip nito? Ano naman kayong lulutuin niya? Bakit niya inilagay yung donut sa tubig? Pinaikot-ikot-ikot niya, mga tambayers. Pagkatapos, tinanggal niya yung design, mga tambayers. Ayan naman kayong trip nito sa buhay. Tapos, dinurog-durog, pinisak-pisak yung donut, mga tambayers. Pagkatapos niyan, inilagay niya sa lalagyanan, mga katambayers. Okay, tinakpan. Pagkatapos, patatas. Yan, kinat ng maninipis. Gumamit pa siya ng machine para ikat yung patatas. Okay, sige. Trip mo yan. Pagpatuloy mo. Tapos, hinango, inilagay sa kabilang palanggana. Tapos, inilagay sa pakuluan. Pinakuluan yung patatas, mga tambayers. Okay, ganda ng panghalo mo ha. Tapos, chocolate bar, hinati niya, mga tambayers, or yung Choco Mucho bar. Ayan. Tapos, yung patatas. Okay, hinango niya, mga tambayers. Meron siyang chocolate bar. Ayan, giniling niya, mga tambayers, yung chocolate bar. Anong gagawin niya kaya? Okay, pinatong niya yung palangga. Pwede naman kasing hindi nagilingin yung chocolate bar eh. Ilalagay niya rin naman dun sa uh, kumukulong tubig para malusaw yung bar. Okay, yung budo niyang malaki, ginawa niyang pampukpok sa itlog, mga katambayers. Ang galing nito. Tapos, kinuha niya yung isang egg yolk, mga tambayers. Yan, binato niya. Pagkatapos niyan, asukal. Ayun yung malaking imbudo, mga tambayers. Ginamit panala o pansalin doon sa gatas. Magaling tong aming kusinera, mga tambayers. Piniplex niya talaga yung pinakamalaki niyang imbudo. Tapos, ginawa niya yung patatas, dinurog niya. Ginamit ng blender. Ayun na yung malaking imbudo na naman, malaki, mga tambayers. Tapos harina, sinala niya. Wala nangyari. Talagang aksayado lang siya talaga, mga tambayers, sa hugasin. Pagbigyan na lang natin, mga tambayers. Okay, sige. Ayan na yung donut, mga tambayers. Hinalo niya na. Isinama niya na sa mixture na ginagawa niya, mga tambayers. Okay. Pagpatuloy. Tapos, naglagay siya ng harina. Tapos yung mixture, nilagay niya uli ng harina. Tapos, okay, minasa-masa. Inilagay sa icing bag, mga tambayers. Pwede naman na hindi nalagyan ng harina. Pinahirapan lang talaga ang sarili niya. Trip na trip niya talagang pahirapan ang sarili niya sa pagluluto, mga tambayers. Okay, gumawa siya ng breadstick. Okay, ginarnish siya ng chocolate. Tapos, sugar powder, tsaka nilagay niya yung Choco Mucho.